Hello guys, I just want to share something because I think I served my purpose today. So recently, galing ako sa salon, no? Nagpagupit ako tapos nagpa-nails na din ako. And then, itong gumagawa sa akin si ate, nakakwentuhan ko. So si ating nakakwentuhan ko is dating O F W. Matagal siya nagstay sa Kuwait, matagal siya nag-work doon. Same nature ng business, no? Nasa beauty salon din. So nakwento niya na meron siyang anak, uh, meron siyang pamilya dito sa Pilipinas. Tapos matagal siya nagstay doon, nag-work, no? Tapos, na-share niya sa akin na ano, na looking forward siya na makabalik sa Kuwait para makapag-work ulit doon ng same nature ng business. Pero parang nabanggit niya na parang D H yung ano, yung current na available. So hoping siya. Then sabi ko, ate, bakit hindi ka na lang dito magstay sa Pilipinas? Uh, kung baka kaya mo namang kitain yung kinikita mo doon. So sabi niya sa akin, parang hindi. Kasi hindi naman ganun kalaki yung kinikita niya ngayon dito sa Pilipinas as nasa ganitong service. E di, tinanong ko siya, sabi ko, ate, ano bang goal mo? Tapos ang sagot niya sa akin, kailangan ko kasing ano, mag- makapag-ipon kasi magka-college yung anak ko. Sabi niya ganun. Sabi ko, ah, okay. But what if kaya mo namang kitain yung kinikita mo doon dito sa Pilipinas? So napaisip siya, paano? Sabi ko sa kanya, edi try mong makipag-usap dun sa boss or dun sa business owner para ma-reach mo yung goal mo, may open up mo sa kanya na yun nga, magpapaaral ka, so on and so forth. Pero syempre, kailangan meron kang something na uh, something you can bring to the table or something na makakapag-add ng value dun sa business. Yun naman yung parang pinaka kailangan mong gawin. Syempre, hindi ka naman pwedeng ask ka lang ng ask pero wala ka naman kayang ibigay or wala ka naman kayang ibalik na to bring value dun naman sa company or dun sa business kung saan ka nagtatrabaho, di ba? In short, kailangan mong mag-create ng win-win situation. Yun naman yun. Ayun, doon na natapos yung usapan namin. Uh, after ko magpalinis, magpagupit, nag-thank you siya sa akin. Uh, at, at that moment, na-feel ko na, uy, wow, nakapag-add ako or nakapagbigay ako sa ibang tao. So, I think I served my purpose today. Ayun. So, yun lang. Salamat. Bye!